Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayo sa sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali, gabi sa inyo lahat. Sa mga baguhan na ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Hiwaga ng Pangasinan, huwag na po kayo magtubiling pindutin ng subscribe, like, and share at pakipindot na rin po ang bell icon para palagi po kayong updated sa aking mga susunod na mga video. Pagkakaloob ko po lahat sa inyo ang aking mga nalalaman na panggamot sa spiritual at physical na karamdaman. At dito po lamang po matutuklasan sa Hiwaga ng Pangasinan. Pakatandaan po lamang, gamitin po lamang sa kabutihan, huwag sa kasamaan. Gamitin upang makatulong sa mga taong nangangailangan, huwag pong ipagyabang. Panatiling magpakumbaba sa isa't isa, magtulungan, magbigayan, higit sa lahat, magmahalan at huwag pong uh, uh, huwag po kayong uh, magtubiling tumulong sa mga taong hinigap po sa hirap ng buhay. Ito'y napakalaking kayamanan sa langit. Pagtulong sa kapwa at hindi matutumbasan sino man. Kaya ang Diyos na pong bahala magsusukli sa inyo mga ginawang mga kabutihan. <coughs> At ipagkakaloob sa inyong siksik dikdik na tumapo ng pagmamahal ng ating Diyos ang mga pangyayari sa lahat. Uh, shout out muna kay Spiritual Pet Healer uh, Manu, taga Pangasinan niya. Uh, Fight to Win commented, uh, Bruno Ganda commented, Mili Calira commented, Robin Mantanilla commented, Alan Priolin commented, Carlito San Jose, Arnold Francisco, Grace Herbert Ambas, Tagalas Piñas, uh, Judith Lakyo commented, Harry Sator Pater, Philip Landincho, uh, Angelito Moong Salvador Bike Tayo commented, Lee Riley commented, J P Alejandro, Warbalira, Matados Iban, Sunny Boy Tereripi, Igosong Po commented, Isagani Mendez, Malikhaing Pinoy commented, Christian twenty-six pero thirty. At shout out po sa inyo lahat. Sa mga baguhan po, shout out po sa inyo lahat. Uh, sinsya na po kayo kung di ko nag-shout out. Uh, mga dati po na po, shout out po sa inyo lahat. Uh, ang ituturo ko po sa inyo ay yung pamaraan upang malaman kung ano ang gumagambala sa iyo. At pwede nyo po rin itong gamitin sa, sa gusto nyo pong gamutin po.
Ang kuwan po, pagmamaraan po ito ay magdasal ng isang Ama Namin, isang Aba Ginoong Maria, isang Luwalhati, isang Sumasampalataya. At isunod pong uh, usalin, uh, usalin po ng pabulong tatlong beses ipo sa tubig at pang-inom, at pwede rin ito itong isulat sa papel at itapal sa noo ng ang orasyon na ito at itapal ng pakrus. Kumuha ng langis at ilagay sa uh, halimbawa po, kumuha po kayo ng langis at isulat mo ninyo muna sa papel, at pagkatapos yung isulat po ay uh, kumuha po kayo ng langis at uh, ilagay nyo po sa hintuturo. Uh, kumuha po kayo ng langis, ilagay nyo po ng hintuturo, tapos ilagay nyo, ipakrus nyo po sa noo ng pasyente po. Ipakrus nyo po, tapos usalin nyo po yung sa nakasulat sa papel ang Sadak, sid, uh, Sadak, Sidak, Sudim, Unong Pasim Jesus. Sadak, Sidak, Sudim, Unong Pasim Jesus. Sidak, Sadak, Sidik, Sidak, Sudim, Unong Pasim Jesus. Tatlong beses po. At, at i, i, itapal sa noo. Pagkatapos itapal sa noo ay uh, eh, ipakita nyo sa pasyente po na makikita niya kung ano pong gumagambala sa kanya, kung tao man o mangkukulam o elemento, makikita niya po. Dapat po ay may kon po kayo dyan na masinding nais po na tiwalang-tiwala ka po sa inyong ginagawa. Huwag po kayong mag-alinlangan para kumasi po sa inyo ang uh, orasyon at kumapit po. Uh, pagkatapos nyo po magdasal, na madasal po yung Ama Namin, Ama Ginoong Maria, uh, Luwalhati, Sumasampalataya. Pagkatapos po, uh, kumuha kayo ng papel, sulat nyo po, ang pagsulat po yung full capital letters po ng ganito pong pagsulat po. Bawal po yung dugtong-dugtong po dito. Kung di po kayo marunong pong mag-capital letters po, uh, pagtiyagaan nyo po na magsulat po kayo, mag-practice po kayo na magsulat po ng all capital letters. Bawal po dito po yung dugtong-dugtong na sulat po. Hindi po yun, hindi po na-accepted po at mawawala lamang po ng bisa po yung ginagawa po ninyo. Dapat po ang pagsulat po ay all capital letters po, hindi po yung dugtong po. Pagkatapos yung maisulat po ay uh, kumuha kayo ng langis, lagyan nyo po ng hinlalaki po at ilagay po sa ulo ng pasyente ng pakrus po.
Yung langis. Tapos usalin nyo po ng tatlong beses po yung nakasulat sa papel. Tapal po yung pakross po. I-cross nyo muna po sa noo niya po, tapos itapal po ninyo. Ang gamit po, gano'n nyo po. Gano'n nyo po, itapal po sa noo. Kahit na wala po kayong poder po, ito na po yung gamitin yung poder. Magdasal po kayo. Uh, kinakailangan po niyong gawin po para malaman nyo po kung anong gumagambala sa inyong anak o uh, pasyente po. Para kon po. Kung may masarili na po kayong poder, kahit hindi na po kayo magdasal po ng uh, Ama Namin, Aba Ginoong Maria, Luwalhati, sumasampalataya, kasi automatic na po nagdi-devotion po kayo, may uh, dinadasal po kayo sa araw-araw na poder. Automatic na po, usalin nyo po, Sadak, Sidak, Sudim, unang Pasimisus, tapos idantay niyo po yun sa ano, unang pasyente po. At ipakita niyo po sa uh, uh, ginagamot niyo po, ay makikita niyo po kung ano pong gumagambala sa kanya, o tao, o masamang espiritu, o tiyanak, o ano po yun, basta makikita niya po. Maliwanag na makikita niya po siya, nakakakita po. At sasabihin po sa inyo ang totoo po pag nakita niya po. Uh, maraming maraming salamat po sa mga nanonood po, uh, nagtiyatiyaga po na manonood. Maraming salamat po sa inyo. Sana po ay mag-subscribe po, mag-like and share. Uh, tatanay ko po napakalaking utang loob sa inyo lahat. Maraming maraming salamat po sa inyo lahat.